Buti ba di ka naging layas dito? Nandito po kami sa bahay ngayon natulog. Pero bukas uwi na din kami. Bye. Buti hindi ka nagang layas.
Tambay-tambay na lang din ako sa halos na ano-ano lang ako dito.
Nakikinig si Bibi, oh. Pinapakinggan ka, oh. Oh. <laughs> Ano? Nagkikwento si Ate Bay? Hmm?
Bakit baga may mga lobo kamong arog kayan, oh?
Ayan na po si Bombay, binilhan niya ako ng itlog at hotdog. Yan. Ulam ko. Kasi walang gasol sila. Wala nang gasol. Kaya pugon na yung ginagamit nila.
Garo kung di garo na luto sa ano, ma na garo naman gasta o di. Ginawa na lang ang Papa pag di siya kakabakal ng ulam, minsan pag ano, Utang na lang ito.
sa kahoy. Ano pala, Bay, kung wala kami dito, di mag-isa ka lang. Kung wala kami dito ngayon, mag-isa ka lang.
Kung dati nganing arog kaini, kung naralaog pa baga sila, Bibi Tutoy ni. Tapos si Papa, pag naglayas, pag arog man kaini,
Nagdidiskarte si Papang pera.
Sarado ko, di na, ano lang ako, sa luwas na lang din.
Sarado mo lang ng ganyan, oh. Ngayon po, may kasama si Bombay at nandito kami natulog ni Baby.
Yung arog kayan, hindi ka, hindi, yung mga tao, yung mga naman ko. Ako, minsan man kay ko, pag nahiling na akong ano, sinabi ko man, man ako kaibahan sa lang digdi, ano.
Paano ba pag makain kang tanghalian na pinupuntahan mo si Papa, hinahanap mo?
Yung arog kaini ang ginagawa ko ito, ano nga, kung gusto ko na naman, ano, minsan binabakalan na lang din ako arog kayan, barbecue.
Ah, binibilhan ka ni Papa pag matanghalian na. Pero wala ka talagang kasama dito. Ba't hindi man din pwede si Papa magpara-steady dito at syempre madiskarte ng pera. Para may pambaon yung mga estudyante. Kwento si Bombay. Ang gamot
Yung dati baga nagpapasabi ako sa iyo, wala na akong gamot na sakto ko na lang pang-inom ko. Ilang beses na lang yung ano, yung paubos ko na.
Paano pala, Bay? Mamaya mauwi na kami, oh. Bukas, oh, paano? Sino naman kasama mo dito?
Arog kaini, minsan pag may man akong kaiba man sa laog, pag Ara lang dito, tapos si Papa, ang layas baga, anong oras yung ano siya na, sinasara ko lang nga niyan digdi, na ano-ano ako sa luwas, parang pinagawa ko.
Sinasara mo Hindi mo man kasi alam yung sa amin ay. Kung alam mo yun, mapunta ka na lang pag wala kang kasama, mapunta ka na lang dun.
Hindi ko man aram kung anong apod.
Malayo, masakay kang tricycle, dalawang tricycle ang sasakyan mo. Pagbaba mo ng isang tricycle, masakay ka ulit tricycle.
Itong ulo na nagsiring na duman sa ano, hanggang duman kaming dulo ng ano, di ko lang aram ning pag-apod ning kung saan ka mapababa. Pero aram ko man itong paano nito, may laogan kamong garo lang din arog kayan again sa tuya. Arog kayan tapos itong maharong na baga.
Pag wala kang kasama dito, doon ka lang sa may kinaano, sa may mga tao, huwag kang mapunta sa kung saan-saan.
Parang man
Pag makain naman daw po siya, pag tanghalian na daw po, binibilhan man na daw po siya ni Papa ng tanghalian.
Ano, minsan, anong oras na aram na sila.
Bihira man din ako makadito at ang layo. Si baby, bawal pa man para sabak sa ano.
Tapos Minsan nga sa ko, si Rio. Pag oo, ni ito, di nga ano siya, kuya din.
Pag may pera ka kasi itabi mo para pag nagutom ka, may pambili kang pagkain.
Hindi mo gamay, may mga nga ni. Yung burulang ko na nga ni, ano, marami pang sa kuya.
Ano yan, bay?
Yung mga siningil ko.
Hanggang ngayon may mga singilin ka pa din, hindi ka na binabayaran. Sabi mo, bayaran ka na at kailangan mo ang pera.
Yung problem ko, kung ano yung ano.
Ang tagal-tagal na niyan, magkabarayaran. Ano yan? Parang naman ako sa waiting, oh.
Hindi ang kay kakangga ng mataas.
Kung hindi mo pinaurutang, edi sana kapit mo ang pera mo. Hindi yung papel. Maulan po dito ang panahon. 3 days nang maulan. Ang gamot mo, wag mo kakalimutan laging hindi mag, ano, kailangan lagi kang nagiinom. At yun ang pinaka-importante sa'yo. Pero bago ka magiinom, maalmusal ka muna. Kahit ano lang, kahit ano, dalawang pirasong tinapay, pwede na yun. Pag may pera ka, titipidin mo.
Para hindi ka nagugutom. Pag nagugutom ka, bay, bo, walang pera si Papa, tapos nagugutom ka na. Mag-utang ka lang sa tindahan. Para ka ng Lion King. Oh.
Oo, or kung hindi naman wala ako. Tapos, kung sinusubukan ko lang nga, napupuyod na ini, naghanap ako ano, dahil pa man, dahil pa na ano ko.
Ano, papagupitan natin? Napagupit ka?
Kung gusto ko na naman nga ano talaga. Minsan pag ano, nagagarapula na rin ako sa liig.
Alisan yan.
Ano, itong, tato, ano mo naman akong buhok, tapos kung katama man lang ano, ano.
Ano?
Ano ako, ano.
Mapagupit daw siya.
Ano?
Itong gardura lang.
City? Ano
Kay Kuya Alan. Ganyan mo daw ba yung buhok mo? Ganyan mo. Di, sa harap, sa harap. Sa harap, ibagsak mo yan. Sa kabila pa. Ayan.
Hanap na naman muna ako kay itong garong puhit kita, ano, naman naman na ako, ano ka naman, ano naman na ako. Yung ganun, ano ko na.
Alanganin pa pala gupitan ang buhok. <laughs> Alanganin. Halipot pa. Mapadura daw siya. Pudpud pa nga eh.
Ano, tapos,
Mahaba pala siya sa ano, sa likod. Harap ka dito, bay.
Tapos ngunyan, organ, grabe naman.
Dito nga magharap ka. Mahaba pala siya sa likod, tapos maikli siya sa harap.
Tapos ngunyan, hanggang simula na naman ako, grabe, ang pagkakamot ko na naman yun yan.
Maghiram ka, bay, gunting sa labas, ako na magupit sa'yo.
Ha?
Maghiram kang gunting, wala man tayong gunting eh.
Igwa ba dyan?
Saan?
Yung dakula tang kulay ito.
Nasaan?
Oo, yun dyan.
Patingin daw. Yung pwede sa buhok, baka ay walang talim. Yan. Sara mo yung pinto, bay, at mahangin. Patingin ako, matalim yan. Yan. Patingin ako, baka walang talim. Ay, oh, matalim. Ano, gugupitan kita? Dito na lang tayo at si baby walang bantay.
Para ako lang, gusto ko lang, ang ano ko lang dito, itong tama mo naman talagang hindi na ano sa liog ko.
Oo.
Yung katama.
O, tara na, gupitan kita habang tulog pa si baby. Huwag lang tayo maingay. Tabi mo na yun doon sa mesa. Kuha mo yung bangko na andun yung bangko o sa ano. Bay, kuha mo yung bangko na andun sa may lutuan.
Yan, andyan. Yan po, sa pugon na sila nagluluto. Yan, dyan na lang ba? Dyan mo na lang. Yan, dyan na lang. Yan, dyan na lang tayo. Ayan, gupitan po natin si Bombay. Huwag ka magalaw, ah. Parang hindi, parang ano sa kaya ulit. Ay, dito na. Bawasan po natin yung buhok ni Bombay.
Parang kani aram ko kayo, pero ay, sinusubukan ko naman nga ito na ano na, pero di pa man namin, ano, gusto ko na nga sana ipunin.
Ayan, binawasan ko po yung buhok ni Bombay kasi mukha na siyang Lion King. Namamayat siyang masyado. Ayan. Sirira na pating masyado ang kisame niyo. Yan, oh, tama lang yan. Ganyan kahaba. Para malinis tingnan ang mukha mo. Yan. Tama lang yan. Linisin mo na to, ha. Ikaw na maglinis niyan. Ayun na si Bombay, oh. Niklian ko po yung buhok niya. Isaray mo na yung gunting at baka sumpuhin ka ay. Isaray mo na yan. Yan, tapos tapon mo na yun sa basurahan para hindi na magkalat. Yan, alisin mo na diretso. Huwag mo na isama dyan sa daspan at madikit yan, basa. Doon mo na sa may pinto. May pinto na pa, madirikit yan. Muna sa labas.
Oh, di naglinis-linis tingnan ng mukha mo. Magtagilid ka, bay. Mamaya maligo ka para hindi ka karatihan. Maayos ang damit mo, maayos din ang buhok mo. Kakaratihan ka talaga niyan, maya-maya maligo ka. Ang ganda na baga, oh.